Ko tunay. Pero tunay ang akin.
Bakit? Bakit? Ba't ka nagseselos?
Ihulog kaya kita, ihulog kaya kita ba?
Natural lang yun sa crush eh, di ba?
Hindi ah, hindi.
Di ba?
Hindi ah.
Eh, ganun ako. Di ba sinasabi ko sa inyo lagi pagka paparinig ako. Seloso talaga ako, promise. Seloso ako. Di ba natural?
No, seloso siya pag crush niya, lalo na pag lumalim pa. Sanay siya araw-araw kayong magkasama, tapos kanina umaga, kayong dalawa ni ano.
Ah, parang ganun.
Kailangan ko ba i-explain sa'yo talaga ng...
Parang halimbawa, ganito yung nangyayari eh. Hindi magkasama tayo. Tapos parang pagka, parang napapansin ko lang pagka, ano, biglang lalapit kay ganyan, kay alam mo na, kay...
Alam mo bang sinasakripisyo niya oras niya sa'yo?
Pero ayos lang, ayos lang kasi pantay-pantay tayo dito eh.
Wala siyang time. Walang, wala siyang, wala, wala siyang, wala siyang time sa ibang housemate sa...
Yun lang yung nararamdaman ko pero okay lang, okay lang talaga.
Samantala sa confession room, di alam ng housemates na kausap ni Kuya ang ina ni Manolo na si G.
Magandang gabi, G.
Ah, di
Na,
Ulit-ulit eh, gusto talaga marinig eh. No?
Sige, ulitin mo na nga.
ano ba?
Hindi, seryoso na ako eh.
Naiiyak ka, G.
Kita pinapatabi sa akin, pansin mo ba?
Ah.
Eh, paano kapag nakita ng magulang talaga?
Lagot niya si Joshua. Naku, sasabi sa kuya ko, pati ako sabi. Pasapasa ka dito mo.
Maya-maya tinawag
Usap ko ang nanay ni Manolo.
Ah, okay po.
At tinanong ko siya kung ano-ano ang mga bagay na namimiss niya na ginagawa niya kay Manolo. Ang inyong hamon ay magawa ang mga bagay na ito. At kapalit nito, magkakaroon ng pagkakataon si Manolo at ang kanyang ina na sila ay magkita.
Apo kuya, sige po.
Kung ano man ang nabunot mo, iyon ang gagawin mo kay Manolo.
Apo kuya, sige po.
Buksan mo at ah, iharap mo sa akin kung ano ang nabunot mo.
Kuya! Kuya! Oh my God!
Bukas sa PBB All In.